Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaksyon Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, siyempre hindi po natin pwedeng kalimutan yung ating pong mahal na mga mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na lagi po natin nakakasama. At siyempre, maging yung atin din pong uh, kumbaga eh, mga kapatid sa abroad na lagi po nating nakakapiling sa tuwing tayo po ay meron pong inilalabas na mga o ini-expose o, o mga binablog dito po sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, maging yung ating pong minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal po na House Speaker Martin Romualdez, at syempre ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, napaka-importante po ng ating pag-uusapan ngayon. Ito hindi po tungkol kay Digongyo. Pero ito po ay may koneksyon kay Digongyo. No? Pero bagamat hindi siya pag-uusapan natin ngayon, tulad doon ng sinabi ko, ito'y tungkol din po sa mga krimen, karahasan, pagpapapatay na ginagawa ng isang reliyon. No? Alam naman siguro ninyo kung sino yung mga reliyon na binabanatan natin dito. Isa na dyan yung K O J C na naging uh, kakampi, kasabwat ni Rodrigo Roa Duterte sa kanyang mga illegal na gawain. So, maliban dyan, meron po tayong pinakamahigpit, pinakamatinding kalaban. Yung isang kilala na maimpluwensyang reliyon, na kung saan ginagamit nila ang kanilang impluwensya, pera, koneksyon, para lamang po hindi lumabas o mapagtakpan po yung kanilang mga ginagawang krimen o mga kasalanan. Okay. Alam naman po siguro ninyo, sinadya ko po talaga mga kababayan na ihuli, magpahuli sa mga nagiging issue o sa mga nagiging viral na usapin. Dahil ayokong isipin ninyo na tayo po ay ginagawa na lamang natin business itong ating YouTube channel. Kung mapapansin nga ninyo, hindi tayo tulad ng ibang mga YouTube chan-, uh, mga YouTuber dyan, tatlong beses isang araw. Kaya din natin gawin yon. Kaya lang, Tayo po ay naghahanap buhay. Uh, minsan po, papakita ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa natin. Ano? Hindi tayo nakapokus lang sa, sa YouTube. Tayo po ay naghahanap buhay. No? So, meron pong naging viral ngayon. Ito'y tungkol po sa isang comedian o isang komedyante. Siya po ay si Gold Daga, uh, Dagal. Kung di ako nagkaka, uh, kung hindi ako nagkakamali, ah, Gold Dagal. No? So, pinatay po ito dahil po sa kanyang naging joke. Ah, ito pong joke na to ay naging viral. Kasi yung joke nga niya, yung joke niya na yon ay naging ano po, uh, naging uh, big deal po para po sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Marami po siguro nakapanood noon, no? Na yung pinamagatang kulto. Uh, yun. So, dahil nga po sa nakita nila na mukhang nasama sa joke ni Gold Dagal yung Iglesia ni Cristo na sinabing kulto, wala naman, wala naman dapat ikagalit ang Iglesia ni Cristo kung tutuusin eh. Pero kung sa bagay, magagalit talaga. Kasi, nabubuking eh. Na yung tinatawag nilang Iglesia ni Cristo ay hindi pala Iglesia ni Cristo, kundi isa ng Iglesia ni Manalo. Na kung saan, maraming ginagawang secret. Ha? Maraming ginagawang secret na kung saan yung mga secret na ito, yung nilalaman ng secret na ito, nandoon na yung pakikipagsabuatan nila sa mga Duterte, nandoon na yung pakikipagsabuatan nila sa mga masasamang gawain ng mga Duterte. Ha? At kung saan, nandoon din yung kanilang mga masasamang gawain katulad ng pagpapapatay. Isa na po dyan, yung inilabas po nating pari dito na pinapatay nila at iba pa. Ha? Kung, si Father Richmond, kung maalala ninyo mga minamahal ko mga kababayan, isa yon sa hindi nakaligtas. Bago pa man ipapatay, ha? Bago pa man ipapatay si Father Richmond na isang pari, ha? Bago siya ipapatay ng Iglesia ni Cristo, eto na. Isinunod na po nila, eto pong si Gold Dagal. Bakit? Bakit nila pinapatay si Gold Dagal samantalang joke lang naman yon? Bakit? Bakit hindi nila, bakit hindi nila pinapatay si Epifanio Labrador? Kasi hindi nila kaya. Nahihirapan sila.
Alam niyo po ba mga minamahal ko mga kababayan, bago po nangyari yung pagpapapatay nila dito po kay Gold Dagal, may nag-message po sa akin na kaya nilang ipakita sa akin kung ano ang kaya nilang gawin sa mga taong kukontra sa kanila. So, lumalabas po mga minamahal ko mga kababayan, na kaya nila pinatay si Dagal o si Gold dahil sa gusto nilang ipakita sa akin kung ano ang magagawa nila o kaya nilang gawin sa mga taong magsasalita tungkol sa kanilang malakultong reliyon. Ibig sabihin, yung pagpapapatay nila kay Gold Dagal ay isang mensahe kay Epifanio Labrador na kaya nilang gawin sa akin yon. Yes, hindi nakatakataka yon. At hindi na ako magugulat. Kasi maging kay Brother Eli Soriano, pinanood ko, sinubaybayan ko. Maging sa mismo mga ministro nila, ay ginawa nila yon. Ako pa kaya? Ang kaibahan lang mga minamahal kong mga kababayan. Matinik, matindi si Epifanio Labrador. Ang naging mali lang ni Boy, uh, ni Gold Dagal, ay naging kumpiyansa siya. Alam naman natin na ang lugar ng Pampanga ay balwarte ng mga nagdadamihang membro ng Iglesia ni Manalo na dati ay Iglesia talaga ni Kristo. Na ngayon ay Iglesia na ng Diablo dahil ang namumuno sa kanila ay isang taong gustong magpakadiyos ng lihim. Ha? Mga kababayan, pinatay nila si Dagal o si Gold Dagal para takutin si Epifanio Labrador. Yan ang katotohanan. Gusto nilang ipakita sa akin na ganun ang mangyayari sa mga taong magsasalita tungkol sa kanila. Ngayon, itinatanggi na naman ng iglesia ng Diablo o ni Manalo yung ginawa nila. At siyempre natural, gagamitin nila yung mga putang inang mga vloggers nila na hanggang ngayon ay nahe-hypnotize. At sasabihin nila, sinisira na naman daw yung kanilang magpananampalataya, mga gago! Ha? Pananampalataya? Kasama ba sa pananampalataya ninyo ang magpapatay ng mga taong nagsasalita tungkol sa malakulto ninyong reliyon?
Ha? Kahit anong gawin ninyo, lumalabas at nakikita ng sambayanang Pilipino kung gaano kayo ka-plastic. Kayo yung sinasabi sa Biblia na akala mo'y mga tupa, pero mga lobo pala na anumang oras ay handang pumatay o kumitil ng mga taong gusto nila. Isang mensahe kay Epifanio Labrador, ginawa nilang instrumento o sample si Gold Dagal para lamang takutin si Epifanio Labrador. Pero isa lang ang masasabi ko, mga putang ina ninyo, lalong-lalo ka na Eduardo Manalo, putang ina mo ka. Ikaw mongoloid kang hayop ka. Hindi mo matatakot si Epifanio Labrador dahil lamang pinapatay mo, pinapatay mo si Gold Dagal. Gago! Isa kang demonyo at maladyablong pinuno ng isang reliyon na kulto. Sa tingin ninyo, kahit ilang Gold Dagal pa ang ipapatay ninyo, hindi ninyo matatakot si Epifanio Labrador. Ha? Kaya kayo mga vlogger, ako hindi na ako magtataka eh. Hindi na ako magtataka kung ang ating mahal na Pangulo nga eh, sinisira. Ngayon ko lang natuklasan na yung mga vlogger pala na naninira sa ating mahal na Pangulo, yung iba pala dyan, membro pala ng Iglesia ni Manalo. So katuwang nila, kasama nila Digongyo, na, ninini, na naninira sa ating mahal na Pangulo. Yung mga vlogger na membro ng Iglesia ni Manalo, hindi ni Kristo ah. Dahil tulad ng sinabi ko, simula nang si Manalo, etong si Eduardo Manalo ang namuno sa tunay na Iglesia ni Kristo, ngayon po ay naging tunay na iglesia ng Diablo na. Ha? Sasabihin ng mga vlogger, sasabihin ng mga membro ng Iglesia ni Manalo, sinisira, dumadaan na naman daw sila sa pagbabatikos. Ha? Dumadaan na naman daw sila sa mga kung ano-anong pagsubok, sinisira yung kanilang pananampalataya, tang ina nyo. Ha? Kasama ba sa pananampalataya ninyo ang magpapatay ng mga taong gusto ninyo? Hanggang ngayon, marami pa rin mga membro ng Iglesia ni Manalo ang bingi sa katotohanan, bulag sa katotohanan. Natural, hindi naman sasabihin ng pamunuan ng Iglesia ni Manalo na ako may kagagawan yan. Kaya namatayan. Kasi may impluwensya nga. Pero isa lang ang sasabihin ko sa iyo, Eduardo Manalo. Gaano man kalawak yung, yung impluwensya mo, pera mo, kayamanan mo, gaano man, gaano ka man katayog, lahat yan may katapusan, Eduardo Manalo.
Wala yung pinagkaiba kay Duterte noong mga panahon niya. Nung mayor siya, hanggang naging presidente siya, napagtakpan niya, natatabunan niya ang lahat ng mga isyu tungkol sa kanya, lahat ng mga krimen na ginawa niya, pero ano ay naging katapusan niya? Ipinahintulot ng Diyos na lumabas ang katotohanan sapagkat gustong imulat ng Diyos sa lahat ng mga tao na walang ibang higit makapangyarihan, walang iba kundi ang Diyos. Sige, Eduardo Manalo, gamitin mo yung connection mo. Gamitin mo yung kapangyarihan mo. Gamitin mo yung impluwensya ninyo. Pero lahat may katapusan. Kung sakali mang hindi ka managot dito sa mundo dahil napakarami mo mga galamay, marami kang membro na maaari magtakip sa mga kasalanan mong demonyo ka. Pero sa harapan ng Diyos, hindi mo maitatanggi ang kwanggol ka. Alam mo yung kwanggol? Katumbas din niya na abnormal. Ha? Tandaan mo to, Eduardo Manalo, kahit ilang gold dagal pa ang ipapatay mo, hindi mo masisindak si Epifanio Labrador. Tandaan mo yan, mongoloid ka. At kahit anong paninira ninyo, hindi ako magtataka. Tulad ng sinabi ko, kung ating mahal na Pangulo nga eh, sinisira, kesyo bangag, kesyo ganito, kesyo magnanakaw, kesyo kulang na lang lahat ng kaso. Ganyan din ang ginagawa ng mga vlogger mo sa akin, Eduardo Manalo. Ha? Pero ganun pa man, yes, walang laban si Epifanio Lab- Labrador sa'yo kasi mayaman ka eh. May impluwensya ka eh. Ha? Pero kung lalaban ka lang sana ng patas, Eduardo Manalo, na isang mongoloid, magiging maganda laban eh. Kaya doon sa mga kababayan natin, huwag niyo pong, huwag na po kayo magsalita. Kung meron man kayo mga komento, gustong sabihin, ipadaan niyo sa akin at ako ang magsasabi para sa inyo. Ah, lalong-lalo na sa mga kasama natin, mga Katoliko, mga born again, at iba pang mga reliyon. Pwede niyo sabihin sa akin ang mga gusto niyong ipaabot tungkol sa gusto ninyong sabihin sa Iglesia ni Cristo at ako po ang magsasalita para sa inyo, para ako lang. Ha? Para ako lang ang, kumbaga, sa akin lang sila magalit. Alam niyo naman kung gaano ka kriminal, kahayop, ka demonyo, kasiraulo, ka dyablo, yung reliyon na yan. Ha? Kaya, hindi na ako magtataka kung si Ka Percy Lapid na, mismong miyembro. Ha? Mismong membro ng Iglesia ni Manalo na si Bantag ang tumira sa kapwa nila, Iglesia ni Cristo na si Ka Percy Lapid. Hindi na ako magtataka. Nakipagsabwatan ng pamunuan si Eduardo Manalo kay Duterte para lamang itumba, patigilin, patahimikin, patayin si Ka Percy Lapid dahil nagsasalita ng katotohanan tungkol sa mga ginagawa na kamalian ng administrasyong Duterte. Diba? Kaya hindi na ako magtataka, talagang santambak na demonyo ang pag-uutak nitong ni, ni Eduardo Manalo.
Diba? So, mga kababayan, wala tayong magagawa. Sa kagustuhan nilang takutin ako, sa kagustuhan nilang patahimikin ako, dahil hindi nila ako kaya, si Gold Dagal ang tinira nila para maging mensahe para sa akin. Yeah? Pero ganun pa man, mga minamahal ko mga kababayan, tulad po ng sinabi ko, kung si Rodrigo Roa Duterte ay nagkaroon ng katapusan, pues, darating din yan sa buhay mo, Eduardo Manalo. Yung ginagawa mong pang-aapi, katulad ng ginawa mo sa kapatid mo, kay Ka Angel, sa nanay mo, wala kang pinatawad para lang makuha mo yung kapangyarihan. Bilang pinuno ng tunay na iglesia ni Kristo na ngayon ay naging iglesia na ni Diablo, ayun, ginawa mo, siniraan mo pati nanay mo, siniraan mo pati kapatid mo, gumawa kayo ng isyo para may pakulong yung kapatid mo, kaya hindi na ako magtataka. Kung si Epifanio Labrador ay gawan ninyo ng iba't ibang mga isyo, mga dimuho kayo. Pero ganun pa man, hindi po tayo natatakot. Dahil tayo po'y palaging panig ng katotohanan, katuwiran. Ha? Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.